Magandang araw, mga bata! Narito na ang ating aralin sa language ngayong quarter 1, week 6, day 1. Pagpapahayag ng mga pangangailangan. Layunin natin na ilalarawan ang mga pangunahing tauhan sa kwentong napakinggan, naiugnay ang mga ideya mula sa kwentong napakinggan sa sariling karanasan, nakagagamit ng mga angkop na salita sa pagpapahayag ng mga pangangailangan. Noong nakaraang linggo o noong nakaraan nating aralin ay natutuhan ninyong mas kilalanin ang tauhan sa kwentong napakinggan sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga mahalagang detalyeng naglarawan sa kanya. Ngayong araw, muli na naman tayong magkukwentuhan. Paano kayo magpahayag ng inyong mga nararamdaman at pangangailangan sa inyong mga kapatid o magulang o maging sa inyong guro? Halimbawa, may kailangan ka, paano mo ba ito sinasabi? O sinasabi mo ba? So sa araw na ito ay muli nating pag-aralan ang mga mahalagang detalye tulad ng tauhan at pangyayari sa kwentong papakinggan ninyo. Mula sa kwento, matututuhan din ninyo kung paano dapat tayo magpahayag ng ating nararamdaman at ng ating mga pangangailangan. May babasahin kong mga salita, pagkatapos ko itong basahin ay ulitin ninyo. Maaari. Kayo nga. Pwede. Pakiusap. Paki. Ulitin nyo nga. Maaari. Pwede. Pakiusap. Paki. Ngayon, ang pamagat ng ating kwento ay Si Rosa. Isinulat ito ni Giovanni C. Duran. Sa isang makulay na hardin, may isang batang rosas na wala pang bulaklak, habang ang kanyang mga kapatid ay namumukadkad na. So ano daw ang nakikita sa hardin? Yeah, may isang batang rosas na wala pang bulaklak, pero yung mga kapatid niya may bulaklak na. Nay, pwede po bang magtanong? Bakit wala pa akong bulaklak? Tanong ni Rosa kay Rosing, ang kanyang nanay. Ayan, nagtanong na yung batang bulaklak kung bakit wala pa daw siyang bulaklak. O, sino-sino yung mga binanggit na tauhan dito sa ating kwento? Ayan, si Rosa, ang batang bulaklak, at si Aling Rosing, ang kanyang ina, kasama ang kanyang mga kapatid. Ano ang kaibahan ni Rosa sa kanyang mga kapatid? O ang kanyang mga kapatid ay may bulaklak na, pero si Rosa, wala pa rin siyang bulaklak.
Anak, mahalaga ang sikat ng araw para sa ating paglaki at pamumukadkad, sagot ni Rosing. Maaari po ba ninyo akong ilipat sa lugar na may sikat ng araw? Nahihiyang tanong ni Rosa. Agad siyang inilipat ni Rosing sa pwestong mas naaarawan. Nang sumunod na araw, napansin ni Rosa na siya ay nalalanta. Hindi nagdalawang isip si Rosa na humingi ng tubig. Nay, pakibigyan naman po ako ng tubig. Agad siyang binigyan ng tubig ng kanyang nanay kaya siya ay naging masigla. Ano ang paliwanag ni Rosing kay Rosa kung bakit wala pa siyang bulaklak? O sinabi ng nanay na kailangan nasisikatan sila ng araw para mas mabilis silang mamukadkad o magkaroon ng bulaklak. Ano-anong mga pangangailangan ang hiningi ni Rosa sa kanyang nanay? O una, hiningi niya na siya ay ilipat ng pwesto dun sa may naaarawan. Ikalawa, hiningi ni Rosa na siya ay bigyan ng tubig noong siya'y inilipat sa may malapit sa araw kasi mas matutuyot siya kapag naaarawan, pero kailangan lang niya ng tubig para bumalik ang kanyang sigla. May kaibahan ba sa paraan ng kanyang paghingi noong unang beses kumpara doon sa pangalawa? Ayan. So, may paggalang ba na humingi si Rosa nung una? O, di ba gumamit siya ng mga salitang may paggalang, pwede, maaari po ba? So, magalang na humiling si Rosa. Kaya, ang nanay niya ay hindi nagdalawang isip na siya ay pagbigyan at ipaliwanag din ng maayos kung bakit nangyayari yon kay Rosa. So, natutuhan ni Rosa na mahalaga ang magpahayag ng kanyang nararamdaman at pangangailangan. Dahil doon, tingnan nyo, namukadkad na si Rosa. Hindi nagtagal, si Rosa ay lumago at namulaklak at naging simbolo ng ganda sa kanilang hardin. So ano ang natutuhan ni Rosa sa ikahuling bahagi ng kwento? Ayan, natutuhan niya na mahalaga pala na magpahayag ng kanyang nararamdaman at kanyang pangangailangan. Kasi halimbawa, hindi siya nagsabi nung siya ay nauuhaw, at natutuyot na, maaari siyang ano, ayan, mamatay. Kumbaga sa atin, sa tao, halimbawa, mga bata, kayo ay may sakit. So, hindi kayo kaagad nagsabi sa inyong magulang na may sakit na pala kayo. Maaaring lumala ang inyong karamdaman kasi hindi kaya agad kayo mabibigyan ng gamot. So, kung may mga pangangailangan o nararamdaman kayo, agad kayong magsasabi. Pero dapat sasabihin nyo ito ng may paggalang. Maaari kayong gumamit ng maaari po ba, pwede po ba, paki, yan, para maipahayag ang inyong nararamdaman o ang inyong pangangailangan kagaya ni Rosa. So kung hindi rin siya nagtanong sa nanay niya kung bakit wala pa siyang bulaklak, hindi siya maililipat ng nanay niya sa ibang pwesto para masikatan ng araw at mas mabilis mamukadkad. Anong nangyari kay Rosa sa pagtatapos ng kwentong napakinggan? So, syempre, siya ay nagkaroon na ng bulaklak. So, batay sa ating kwentong napakinggan, natutuhan ni Rosa na mahalaga ang magpahayag ng nararamdaman at pangangailangan. Gumamit si Rosa hindi lamang ng magagalang na pananalita, kundi tiyak na mga salita. Yan, kasi may ibang bata kapag nagpapahayag ng pangangailangan, parang pinapahulaan pa sa mga magulang kung ano ang kanilang kailangan. Ano? So mga bata, dapat matutunan natin na sabihin natin ng diretso ang ating kailangan. Huwag niyo nang pahulaan yung mga magulang niyo para mas magkaunawaan kayo, no? Yung iba kasi naiyak pa, tas hindi nagsasalita kung ano nararamdaman, kung may masakit ba. O yan, kasi hindi nila mahuhulaan kung ano ba ang kailangan nyo o kung ano ba ang nararamdaman nyo. O hindi naman manghuhula ang mga nanay o tatay, mga bata. O kahit ang guro nyo, halimbawa may nararamdaman kayo sa loob ng paaralan, huwag kayong iiyak. Basta-basta sabihin nyo kung ano ang nararamdaman nyo para nauunawaan nila kung ano ang gagawin sa inyo o kung bakit kayo nagkakaganon. So sa ganong paraan, mas matutulungan kayo. Okay? Kaya huwag niyo silang pahulaan kung ano ang inyong kailangan. Kailangan gumamit kayo ng mga siguradong salita para mas maunawaan kayo at mas mabilis kayong matulungan. O, paano ulit nagtanong si Rosa sa kanyang nanay? Ayan, eto, gumamit siya ng salitang pwede. Pwede po ba? Ayan, pwede po bang magtanong? So, ano ulit ang hiling ni Rosa nang malaman niyang mahalaga ang sikat ng araw para siya ay mamulaklak?
O, gumamit si Rosa ng mga salitang maaari. So, nahumiling siya na ilipat siya at sinabi niya na, "Maaari po ba ninyo akong ilipat sa lugar na may sikat ng araw?" So, hindi siya nagagalit. Kung sa ibang bata yon, mga bata, sa inyo, halimbawa, may mga kapatid kayo, sasabihin niyo na, bakit po siya may halimbawa, nagkaroon ng award, no? Yung kapatid niyo, bakit po yung kapatid ko may award, ako po wala? O kapag tinanong niyo yun ng pagalit kayo, bakit siya may award, ako wala? O yan, hindi dapat ganun ang pagtatanong. Malay mo ang sabihin ng nanay mo, kasi ang kapatid mo laging sumusunod sa akin. Lagi siyang nag-aaral. Hindi siya nagse-cellphone. Iniiwasan na niya ang pagse-cellphone, mas inuuna niya ang pag-aaral kaysa sa pagse-cellphone. Kaya siya ay maraming award. Kaya anak, iwasan mo na ang pagse-cellphone. O dapat magtatanong tayo ng maayos, hindi tayo magagalit. Ano? O paano nanghingi ng tubig si Rosa nang mapansin niyang siya ay nalalanta? Ayan, gumamit si Rosa ng paki. O sabi niya, "Nay, pakibigyan naman po ako ng tubig." O yan, di ba? May paggalang. Kaya yung nanay, agad-agad siyang tinutugunan. At hindi rin nagagalit ang nanay. So mapapansin natin na gumamit si Rosa ng mga tiyak na salita tulad ng pwede, maaari at paki. Bukod dito, maaari rin tayong gumamit ng salitang pakiusap. Tulad ni Rosa, mayroon ba kayong mga karanasan na nagpapahayag kayo ng inyong nararamdaman o pangangailangan? So, syempre, sigurado ako, no? Kasi ang batang katulad nyo ay marami pang pangangailangan na kailangan nyo talaga ang inyong mga magulang o guro o mga kapatid na mas matanda sa inyo. So, mahalaga na maipahayag o masabi nyo ito ng maayos. Nagamit nyo rin ba ang mga tiyak na salitang ginagamit ni Rosa sa kwentong napakinggan? O kasi mga bata, ang mga magulang ninyo maraming ginagawa. O kaya dapat diretso kung ano ba yung gusto nyong sabihin na gusto nyo, hindi yung pahuhulaan nyo sila, may itinuturo kayo pero hindi naman maintindihan kung ano ba yung itinuturo nyo. Sabihin nyo kaagad. Halimbawa, sa classroom, ang dami nyong estudyante, tapos may gusto kang ipahayag sa iyong guro. Eh syempre, nagtuturo pa si teacher. Kung hindi mo sasabihin sa guro mo kung anong pangangailangan mo, hindi ka kaagad matutugunan ni teacher. Yan, kasi ang dami niyo pati sa classroom, nagtuturo pa siya, tapos iintindihin ka pa niya. Kaya mahalaga na sinasabi niyo yung talagang kailangan niyo o nararamdaman niyo. Huwag niyo nang pahuhulaan, ha? O yan, para matulungan kayo kaagad.
So ngayon, nagawa ni Rosa na magpahayag ng kanyang pangangailangan. Alam kong kaya nyo rin yon. So kayo naman mga bata, nais kong gamitin ninyo yung mga salitang natutunan ngayong araw sa pang-araw-araw niyong buhay. Okay, so gawin natin to. Yan, kunwari ako na lang yun, no? So kung face-to-face tayo, mag-groupings kayo. Ito yung una nating sitwasyon. Gagamit ng salitang pwede. Nais ninyong matikman ang ulam na adobo, ngunit nasa malayong parte ito ng mesa mula sa inyong upuan. So paano nyo ito sasabihin gamit ang salitang pwede? Halimbawa, ipapaabot mo sa tatay mo, pwede po ba, itay, na pakiabot ng adobo? O yan, hindi nyo sasabihin na, paabot ng adobo! O hindi dapat ganon. Pwede po ba, inay, na pakiabot ng adobo? O sa ganong paraan, nasabi nyo yung pangangailangan nyo ng may paggalang. O ito naman, ang ikalawang sitwasyon natin, gagamit kayo ng pakiusap. Hindi nyo abot ang nangangating parte ng likod nyo o ipapakamot nyo. Paano nyo yung sasabihin? O halimbawa, Nanay, pakiusap po, pakikamot naman po ng aking likod. O yan, hindi mo sasabihin na, pakikamot nga ng likod ko ang kate. O hindi dapat ganon. Sasabihin mo, pakikamot nga po ng aking likod. Ayan, so ganon yung sasabihin ng may paggalang. Ito naman ang ating ikatlong sitwasyon. Gamitin ang maaari. Nagugutom na kayo at kailangan nyo ng kumain. Halimbawa, wala si nanay. Kayo lang ni ate ang nasa bahay. Paano mo sasabihin kay ate yun? O, di ba? Sasabihin mo pang, ate, nagugutom ako, bigyan mo ako pagkain. Ganun ba? So, maaari niyong sabihin na, ate, maaari po ba akong kumain? May pagkain po ba tayo? Kasi nagugutom na po ako. O, sasabihin niyo ng maayos, no? Hindi pagalit. Ikaapat na sitwasyon, gamitin natin ang paki. Ito ang sitwasyon natin. Hindi nyo mabalatan ang hilaw na mangga na nais nyong kainin. O yan, kunwari, pupunta ka kay tatay. Paano mo ito sasabihin? O maaari mong sabihin, tatay, pakibalatan po ng mangga. O yan, ganun ha. Hindi tayo pagalit kasi karamihan ng mga bata ngayon hindi na marunong gumamit ng paki, maaari po ba, pwede po ba. So hindi lang tayo dapat matalino. Dapat bata rin tayong marunong gumalang. So ngayon, ano-ano nga ang mga tiyak na salita na maaari ninyong gamitin upang magpahayag ng pangangailangan? So pwede ninyong gamitin ang paki, maaari po ba, pwede po ba, o ang pakiusap.
Bakit mahalagang gumamit ng mga tiyak na salita kung tayo ay magpapahayag ng pangangailangan? O syempre, para matugunan kaagad yung kailangan ninyo. Yan, hindi na mahirapan kasi lalong hindi kayo matutulungan kung pahuhulaan nyo pa. Tapos pwede itong magdala ng inis sa tao, no? Kasi hindi ka maintindihan. Ayaw mo pang sabihin kung ano ba talaga ang gusto mong sabihin. So, kailangan mo ng tulong sa iyong takdang aralin. Ano ang iyong sasabihin sa iyong ate, kuya o magulang para ikaw ay tulungan? O paano mo ito sasabihin? O pwede po, maaari niyo po ba akong tulungan sa aking takdang aralin? O pumili kayo ng dalawang salita mula sa mga salitang natutunan niyo ngayon at gamitin ang mga ito sa pagbuo ng inyong sasabihin. At gamitin niyo na rin ito sa araw-araw niyong buhay, sa paaralan, sa labas ng paaralan, sa bahay niyo, sa pakikipaglaro, sa pakikipag-usap sa ibang tao, para mas lalo kayong lumaking mabuti at magalang na bata. Hanggang dito na lamang. Paalam!